Hi guys! Welcome to our channel! Ako po si Denden.
Ako po si Ayesha.
Dito sa Australia, bilang primary student, 9 a.m. to 3 p.m. ang pasok namin.
Malapit lang kami sa school, 5 minutes drive at wala naman traffic kaya umalis kami sa bahay ng 8:30 a.m. Pwedeng pumasok sa loob ng school ang mga magulang para maghatid or magsundo. Lima ang gate nila sa school. Itong pinapasukan namin ay nasa bandang likuran dahil dito kami mas malapit. Pagdating namin sa loob ng school, ilalagay ko muna ang bag ni Ayesha. Sa labas nga pala ng room nila nakalagay ang mga bag dahil lunchbox lang naman ang laman nito. Lahat ng mga school supplies nila ay nasa loob na ng room at yung mga mostly used lang nila ang nakalagay sa ilalim ng tray ng mesa. Kaya ang mga bata ay hindi nahihirapang magbitbit ng mga bag dahil hindi naman ito mabigat. Sunod ay pupunta na kami sa undercover at doon mag-aantay ang mga bata ng bell time. Bawat year level dito ay may kanya-kanyang pwesto kung saan sila pwedeng maglaro at mag-antay. 8:40 a.m. patitigilin na ang mga batang naglalaro para umupo ng nakapila. Handball ang kadalasang laro nila rito. 8:45 a.m. first bell time na nila para pumunta ng room. Susunduin na sila ng mga teacher nila, then 9 a.m. second bell, start na ng klase nila. Once na nakapila na si Ayesha, ihatid ko naman si Denden papunta sa room niya. Year 3 ngayon si Denden at year 2 si Ayesha. Dadalhin nila sa loob ng room ang water bottle nila at prutas kasi pagdating ng 10 a.m. ay may 5 minutes fruit break sila. Bali dalawang beses din sila nagbe-break. Tig 40 minutes bawat isa. Tapos hahatiin yung 40 minutes, 20 minutes para kumain. Pag nag 20 minutes na, may bell meaning time na maglaro or mag-library. Sa labas nga pala sila ng room kumakain. May kanya-kanya silang pwesto, bawat year level pati sa playground. Nung unang dating namin dito, sobrang hirap kasi syempre may culture shock pa. Everyday si Ayesha umiiyak pagpapasok na siya sa room nila. Nalulungkot daw siya at mamimiss niya ako. Tapos nahirapan pa siya mag-adjust sa language dito, at the same time wala pa siyang kaibigan. Madalas pag uwi, unti lang ang bawas ng pagkain niya kasi wala naman daw siyang kasabay kumain. Nakakadurog ng puso bilang magulang pero lagi ko silang sinasabihan na sa simula lang yan. Time will come na magkakaroon din sila ng maraming kaibigan at magiging happy and excited na sila pagpapasok everyday. And thanks God, finally okay na sila, nakapag-adjust na at mayroon na silang mga close friend. Once a week, may tutor sila sa school, lahat ng mga foreigner student magkakasama bawat year level. Laking tulong nito, lalong-lalo na sa mga anak ko na literal na Tagalog talaga ang usapan namin sa bahay. Every night, may libro silang binabasa at ito ay galing sa school library at papalitan ito every week. When it comes sa mga estudyante, teacher, principal, librarian, thankful ako kasi ang babait nila, madaling malapitan, anytime, hindi ka maiilang sa kanila or mahihiya.